Bawat umaga, sinusunod namin ang parehong ritual. Ang aking limang taong gulang na anak na si Leo at ako ay magkahawak kamay na maghahatid kay Marco sa istasyon ng E E sa Quezon Avenue. Laging malinis ang kanyang suot na long-sleeve polo. Bitbit ang kanyang leather briefcase. Tila siya ang perpektong asawa. Ang responsableng ama na nanaisin ng sinumang babae na makasama. Binabati niya ang mga kapitbahay namin sa kondo ng isang kalkuladong ngiti. At palaging tinitingnan ang kanyang relo, na para bang wala siyang minutong dapat sayangin. Samantala, sinusubukan kong huwag isipin ang paulit-ulit na gawain na tila nakatatak na sa aking pagkatao. Si Leo, na may maliit na backpack, ay lumulundag-lundag sa tabi ko. Sinusubukang sabayan ang aming mga hakbang. Yuyuko si Marco para bigyan siya ng mabilis na halik sa noo bago tumuloy sa platform. At ako, maiiwan. Pinapanood siyang mawala sa gitna ng maraming taong papasok din sa trabaho. Mukha kaming isang normal, halos perpekteng pamilya. Ngunit sa kaibuturan, nararamdaman kong may mali. Habang naglalakad pabalik, iniisip ko kung ito na ba talaga ang buhay. Ang paghahatid sa lalaking kasama ko sa higaan araw-araw nang hindi kinukwestiyon kung ano ang ginagawa niya sa sandaling makasakay siya sa tren na iyon patungong Makati. Sabi ng iba, maswerte raw ako dahil si Marco ay isang seryoso at masipag na tao na nagtataguyod sa aming pamilya. Eh, laging bayad ang mga gastusin at hindi naubusan ng laman ang aming ref. Ngunit may isang banayad na lamig sa aming tahanan na walang ibang nakakakita. Isang hindi komportableng katahimikan tuwing gabi na hindi ko maipaliwanag. Nagpanggap ako ng normalidad. Ngumingiti sa aking anak habang inihahanda ang almusal. Kahit na may kakaibang pakiramdam sa loob ko. Na tila ang perpektong katatagan na ipinapakita namin ay isang palabas lamang na malapit ng mabasag. Nang araw na iyon, habang si Marco ay ilang hakbang sa aming unahan, hinigpitan ni Leo ang hawak sa aking kamay. Pinayuko niya ako at sa isang halos hindi marinig na tinig, ang nanginginig niyang mga labi ay bumigkas ng mga salitang nagpatindig ng aking balahibo. Inay, ayoko pong umuwi. Natigilan ako. Inisip kong baka pagod lang siya o dahil sa isang simpleng takot ng bata. Ngunit ang kanyang tingin ay masyadong seryoso para sa isang limang taong gulang.
Tumingin siya sa sahig na para bang may nagawa siyang kasalanan. Sa kanyang kawalang malay, tila may pasan siyang isang sikretong napakabigat. Ang mga tao ay dumadaloy sa aming paligid. Walang kamalay-malay sa rebelasyong sumisira sa aking pagkatao. Hinaplos ko ang kanyang ulo. Sinusubukang magbigay ng pakiramdam ng seguridad. Kahit na isang lumalaking pagkabalisa ang bumabalot sa akin. Bakit mo nasabi yan? Anak? Malambing kong tanong. Ngunit umiwas siya ng tingin at kinagat ang kanyang labi. At saka niya idinagdag. Mas mahina pa. Kagabi po. Narinig ko si Itay na kinakausap tayo. Kumabog ang aking puso. Ayokong magpakita ng pagkataranta para hindi mapansin ni Marco. Na wala pa rin kamalay-malay na nagsisimula ko nang matuklasan ang kanyang tunay na pagkatao. Lumuhod ako sa harap ng aking anak. Hinawakan ang kanyang maliliit na balikat. At may bukol sa lalamunan. Tinanong ko kung ano mismo ang kanyang narinig. Napuno ng luha ang kanyang mga mata. At sa nanginginig na tinig, umamin siya. Sabi po ni Itay, ayaw na niya sa atin sa bahay. At may plano siya sa inyo. Inay. Ang mga salitang iyon ay umalingawngaw sa aking isipan na parang kulog. Paano makakaimbento ng ganoong bagay ang isang bata? Paano kung mali lang ang kanyang pagkakaintindi? Sinubukan kong kumbinsihin ang sarili ko na pagkakamali lang iyon. Ngunit ang katiyakan sa kanyang tono ay ganap na nagpabagsak sa akin. Niyakap ko ng mahigpit ang aking anak. At habang si Marco ay papalayo patungo sa mga turnstile, naramdaman kong gumuho ang lupa sa ilalim ng aking mga paa. Ang imahe ng aking asawa, na tila normal at pangkaraniwan, ay biglang naging isang nakakabahalang misteryo. Anong ibig sabihin ng planong iyon? Kahit na umiikot ang aking isipan sa mga tanong, kailangan kong itago ito. Hindi dapat maghinala si Marco na may alam ako. Nagtiim-bagang ako. Nanatiling tahimik. At naglakad kasama ang aking anak. Sinusubukang huwag ipakita ang takot na unti-unting dumudurog sa akin.
Nang lumingon si Marco para kumaway ng paalam gamit ang kanyang karaniwang ngiti, pinilit ko ang isang kalmadong ekspresyon at itinaas ang aking kamay. Tulad ng lagi kong ginagawa, ang aking instinct ay nagsasabing kailangan kong manatiling kalmado. Habang paakyat siya sa hagdanan, hindi ko na nakikita ang parehong lalaki. Ang kanyang anyo ay tila sa isang estranghero na may kakayahang magtago ng isang madilim na bagay. Sa aming pag-uwi, sinubukan kong kumbinsihin si Leo na ayos lang ang lahat. Mahal ka ni Itay. Baka mali lang ang pagkakarinig mo. Sabi ko. Ngunit ang boses ko ay walang laman. Tumingin lang sa akin ang bata. At sa katahimikan na iyon, naintindihan kong hindi siya naniniwala. Kung totoo ang sinabi ni Marco. Naninirahan kami sa ilalim ng iisang bubong kasama ang isang banta. Mula sa sandaling iyon, alam kong kailangan kong maging alerto. Magpanggap ng kapayapaan habang sabay na naghahanap ng mga sagot. Sa halip na dumiretso sa bahay, nagpasya akong mag-ikot muna. Nagdahilan ako kay Leo na bibilhan ko siya ng juice sa sari-sari store sa kanto. Ngunit sa totoo lang, kailangan ko ng oras upang ayusin ang aking mga iniisip. Ang pawisang kamay ng bata sa akin at ang kanyang balisang tingin ay sumasalamin sa takot na dala-dala pa rin niya. Habang naglalakad kami, paulit-ulit kong inaalala ang mga kataga, may plano si Itay sa inyo. Binili ko ang juice. Niyakap siya ng mahigpit at nagpatuloy sa paglalakad ng may peking kalma. Nang gabing iyon, habang naghahanda ng hapunan, pinapanood ko si Marco na kumikilos sa kusina na parang walang nangyari. Iniisip ko kung sa likod ng bawat mabait na kilos ay may isang malamig na kalkulasyon. Sinubukan kong libangin ang sarili ko. Ngunit ang alaala ng mga salita ng aking anak ay bumabalik ng mahigit na intensidad. Nang makauwi kami ng hapong iyon, ang unang napansin ko ay isang bagong digital lock sa pinto ng aming condo unit na hindi ko nakilala. Ikinabit ito nang walang nagsasabi sa akin. Kinilabutan ako na para bang ang lock na iyon ay kumakatawan sa isang hindi nakikitang hangganan sa pagitan niya at sa amin. Pumasok kami at lahat ay tila nasa ayos. Gayunpaman, ang lock na iyon ay bumabagabag sa aking isipan na parang isang tahimik na babala. Sa kauna-unahang pagkakataon, naisip ko na ang aking tahanan, na dapat sanang kanlungan, ay maaaring naging isang bitag.
Habang naliligo si Marco, sinamantala ko ang pagkakataong suriin ang sala. Doon ko napansin na bahagyang nakaawang ang isang drawer sa aming aparador. Maingat akong lumapit at nang buksan ko ito, natuklasan ko ang isang makapal na folder na hindi maayos na naitago sa pagitan ng mga lumang mantel. Nanginginig ang aking mga kamay. Dahan-dahan ko itong kinuha. Habang mabilis kong tinitingnan ang mga pahina, napansin ko ang mga opisyal na selyo, mga pirma, at mga numero na hindi ko lubos na maintindihan. Ito ay mga life insurance policy. Marami. Kinuha sa mga nakalipas na buwan. Sa lahat ng ito, ako ang nakalistang insured. Ngunit ang nag-iisang benepisyaryo ay si Marco. Hindi niya kailanman nabanggit ito sa akin. Ang mga petsa ay kamakailan lamang. At ang ilan ay doble pa ang coverage. Mabilis kong isinara ang folder at ibinalik ito ng eksakto kung paano ko natagpuan. Takot na mapansin niyang may nagbago. Kinagabihan, halos hindi ko magalaw ang aking hapunan. Habang si Marco ay nagsasalita tungkol sa mga walang kwentang bagay, hindi ko mapigilang marinig ang alingawngaw ng mga polisiyang iyon sa aking isipan. Bakit napakaraming insurance? Bakit ako ang sentro ng lahat ng mga dokumentong iyon? Nang gabi ring iyon, habang naghugas ng pinggan, pinakinggan ko si Marco na may kausap sa telepono sa sala. Hindi ito karaniwang usapan sa trabaho. Mahina ang kanyang boses. Ngunit ang kanyang mga salita ay tumatago sa hangin na parang mga kutsilyo. Kailangan matapos na to ngayong linggo. Walang pwedeng makaalam. Sabi niya nang may diin na nagpakilabot sa akin. Pinigil ko ang aking hininga. Bigla siyang pumasok sa kusina at ibinaba ang tawag. Ngumiti siya ng natural, na tila walang nangyari. Naging artista ako sa sarili kong tahanan. Nagpapanggap na walang narinig. Na walang alam. Kinabukasan, habang hinahatid ko si Leo sa eskwelahan, nilapitan ako ng isang kapwa-ina. Mag-ingat ka sa asawa mo. Bulong niya. May mga pinapasok siyang kung ano-ano. Natigilan ako. Tinanong ko kung ano ang ibig niyang sabihin. Ngunit umiwas siya at mabilis na umalis. Ang mga salitang iyon ay tumama sa akin bilang kumpirmasyon ng aking mga hinala.
Nang hapong iyon, habang wala si Marco, binuksan ko ang kanyang laptop. Sinuri ko ang kanyang online bank accounts at natuklasan ang mga regular na paglilipat ng pera sa isang babaeng hindi ko kilala. Hindi malalaking halaga, ngunit sapat na para magdulot ng hinala. Sino ang babaeng ito? Ano ang papel niya sa lahat ng ito? Nag-save ako ng mga screenshot sa isang flash drive. Alam na pumapasok ako sa mapanganib na teritoryo. Ang mga sumunod na araw ay nagkumpirma ng aking kinatatakutan. Hindi lang may madilim na balak si Marco laban sa akin. Niloloko niya rin ako. Natuklasan ko ito nang makita ko ang isang bukas na Viber message sa kanyang cellphone na naiwan sa mesa. Sa mensahe, ang babae ay nagsusulat ng may kumpiyansa. Binabanggit ang mga plano nila at nagpapasalamat sa perang natanggap. Gumuho ang aking mundo. Habang nagtutupi ako ng damit sa kwarto, niyakap ako ni Leo. Sa nanginginig na tinig, sinabi niya, "Inay, huwag niyo pong sabihin kay Itay kahit ano. Natatakot po ako." Ang mga salitang iyon ay tumusok sa akin na parang punyal. Ang kanyang payo ay naging babala, ang pananahimik ang tanging paraan para magkaroon ng oras. Nagpasya akong kailangan namin ng ligtas na lugar. Nagdahilan ako kay Marco na mailagnat si Leo at mananatili kami ng ilang araw sa bahay ng kapatid ko, si At Lorna. Nakakagulat na hindi siya tumutol. Marahil ay nagpapasalamat pa siya sa aming pag-alis. Sa bahay ng aking kapatid, nakahanap ako ng pansamantalang kapayapaan. Ngunit kailangan kong patuloy na magpanggap. Isang hapon, nakatanggap ako ng tawag mula sa tindera sa sari-sari store sa baba ng aming kondo. Sinabi niya sa akin na nakita niya si Marco na pumasok sa aming gusali kasama ang isang babaeng hindi niya kilala. Ang paglalarawan ay tumugma sa babae mula sa mga bank transfer. Nanikip ang aking dibdib sa isiping nasa loob siya ng aking tahanan. Isang gabi, hindi na makatiis sa kawalan ng katiyakan. Lihim akong bumalik sa aming apartment. Mula sa bintana ng fire exit, nakita ko ang maliwanag na sala. Naroon si Marco at ang babae. Nakaupo sa sofa. Nagtatawanan na may mga kopita ng alak sa kanilang mga kamay. Ang eksena ay tumama sa akin na parang isang malupit na sampal. Hindi ko na pag-aari ang aking tahanan. Ipinamigay na niya ito sa iba. Pagkalipas ng ilang araw, Habang nagtatago ulit malapit sa entrance ng gusali, narinig ko ang kailangan kong marinig. Sinabi ng babae kay Marco, kapag napirmahan na niya ang mga papeles, sa atin na ang lahat. Ang pangungusap na iyon ang nagpayelo sa aking dugo. Hindi na ito simpleng pagtataksil. Isa itong ganap na sabwatan. Tumakbo ako ng hindi lumilingon. Determinadong hindi hahayaang sirain ako ni Marco. Dumating na ang oras para kumilos. Nanginginig ang mga kamay. Tinipon ko ang mga insurance policy at ang mga screenshot. Pumunta ako sa pinakamalapit na istasyon ng pulis. Partikular sa Women and Children Protection Desk. Habang ikinukwento ko ang aking istorya, nakinig ang pulis. Ngunit ang kanyang nakakunot na noo ay nagpakita ng pagdududa. Maaaring financial fraud lang yan, Ma'am. Sabi niya. Wala tayong pruweba na plano ka niyang saktan. Ang kanyang mga salita ay parang isang malamig na buhos ng tubig. Umalis ako sa presinto na may bukol sa lalamunan. Nangangako sa sarili na hindi ako susuko. Kung nag-aalangan ang hustisya, hahanap ako ng paraan para patunayan ito. Pagdating sa bahay ni Ate Lorna, naalala ko ang isang bagay na sinabi ni Leo. Isang gabi, habang naglalaro sa kanyang tablet, aksidente niyang na-record ang isang bahagi ng usapan ng kanyang ama at ng babae. Pinakita niya sa akin ang audio file. Sa recording, malinaw na maririnig ang boses ni Marco kapag napirmahan na niya ang last will. Handa na ang lahat. Ang pariralang iyon ay sapat na upang kumpirmahin ang aking mga hinala. Ang recording ay maikli, ngunit sapat na para patunayang may konkretong plano. Bumalik ako sa Gayfif kinabukasan dala ang recording. Nakita kong nagbago ang mukha ng detective. Iba na to. Pag-amin niya. Ang pagdududa ay napalitan ng ganap na kaseryosohan. Nangako silang magbubukas ng formal na investigasyon. Ngunit binalaan akong dapat akong kumilos na parang walang alam. Nag-organisa sila ng tahimik na pagsubaybay kay Marco. Isang hapon, nakatanggap ako ng tawag mula sa detective.
Sinabi niyang naobserbahan nila si Marco sa isang coffee shop sa Poblacion, Makati, na nakikipagkita sa isang lalaking may kaduda-dudang record. Pinag-uusapan nila ang mga detalye ng isang kunwaring aksidente sa bahay. Ang balita ay nagpabilis ng aking hininga. Tiniyak sa akin ng detective na mayroon na silang sapat na ebidensya para kumilos. Ang huling tawag ay dumating sa isang maulap na umaga. "Ma'am, maaari na po kayong magpahinga," sabi ng detective. "Arestado na po si Marco. Naaresto siya sa mismong coffee shop habang sinusubukan niyang isapinal ang mga detalye kung paano pagmumukhaing aksidente ang kanyang krimen." Sa wakas, tila may katapusan na ang bangungot. Kahit na may mga sugat na imposibleng mabura sa loob ko. Ibinaba ko ang telepono at napaupo sa sahig. Niyakap ko si Leo ng buong lakas. Nangangakong ligtas na siya ngayon. Na walang sinuman ang muling mananakit sa amin. Ang sakit ay hindi mailarawan. Ngunit nakaramdam din ako ng kakaibang ginhawa. Ang kanyang kayabangan ang nagpahamak sa kanya. Ang pagpupulong na iyon ang naging pagkakamali na nagtakda ng kanyang kapalaran. Nang makumpirma ko ang pag-aresto kay Marco, gumuho ang buong katawan ko. Umiyak ako hindi dahil sa pag-ibig, kundi dahil sa galit at kahihiyan na ibinahagi ko ang aking buhay sa isang lalaking may kakayahang planuhin ang aking kamatayan. Ang aking kasal ay isang maingat na binuong kasinungalingan. Sa paglipas ng mga araw, nagsimula akong bumawi ng lakas. Salamat sa suporta ng aking ate at mga counselor. Sinimulan kong ayusin ang aking buhay palayo kay Marco. Nagbukas ako ng bagong bank account. Lumipat ng apartment. At naghanap ng ibang eskwelahan para kay Leo. Bawat desisyon ay isang hakbang tungo sa kalayaan. Tungo sa isang buhay na walang takot. Natuklasan ko ang isang panloob na lakas na hindi ko inaakalang mayroon ako. Ngayon, kapag naglalakad kami ng aking anak, hindi na para maghatid ng isang taksil. Magkahawak kamay kaming naglalakad. At sa kanyang ngiti, nakikita ko ang katiyakan na ang hinaharap ay sa amin. Iniwan na namin ang takot.
Bagamat nananatili ang mga peklat bilang paalala sa aming pinagdaanan. Ngunit bawat hakbang na aming ginagawa ay isang tagumpay laban sa sakit na sumubok na wasakin kami. Tinitingnan ko ang aking sarili sa salamin at nakikita ang isang ibang babae mas malakas, mas may kamalayan, at mas may kontrol sa kanyang kapalaran. Ang aking anak ang aking lakas at dahilan upang magpatuloy. Ang nakaraan ay nasa likuran na. At sa lugar nito, sumisibol ang pag-asa ng isang bagong buhay. Ito ang aking muling pagsilang. Ang katiyakan na hindi kayang patayin ng kadiliman ang liwanag ng mga taong tumatangging sumuko. Naranasan mo na bang magtiwala sa maling tao? Kung paano mo ito nalampasan? Ibahagi ang iyong pananaw sa mga komento sa ibaba. Ang iyong boses at karanasan ay maaaring maging inspirasyon sa iba.